Update kaugnay po sa, of course, ang kalusugan po ng ating mga kababayan, lalo po yung mga nasalanta ng mga nagdaang bagyong Kristine at Leon. Dito nga sa Metro Manila, tumataas daw po yung leptospirosis cases at yung dengue cases. Eh, how about kaya doon sa matindi pong mga napinsala, lalo ho dyan sa Bicol? Nasa kabilang linya po natin para po magbigay ng mga karagdagang update si Assistant Secretary Albert Domingo, ang tagapagsalita po ng Department of Health. ASEC Domingo, magandang tanghali po. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23.
Yes, hi Drew. Magandang hapon sa lahat ng mga nakikinig at nanonood po sa atin.
Opo, marami pong salamat sa inyo pong pagpapaunlak, ASEC Domingo. At dahil meron na namang bagyo, of course, malakas na naman ang pagulan ang inaasahan at pagbaha ang talagang sasalubong pag may mga ganyan pong mga kalamidad. Dito po sa Metro Manila, ASEC, ay kapansin-pansin po ang pagtaas po ng lepto pati dengue cases. Gaano na ho ba karami pa ang nadagdag sa inyong listahan, pati na rin doon sa ibang mga lugar na naapektuhan gaya doon sa Bicol?
Oh, Drew, mas maganda siguro na yung datos ay doon na lang natin kunin doon sa press con na nanggaling sa aming regional office.
Press con.
Ang magandang pag-usapan natin kasi alam niyo po, nationally, pababa ang dengue as of October 90, yes. Pero hindi ibig sabihin mali ang Metro Manila DOH po, no? Ang sinasabi po namin is, ang Metro Manila ay nakikitaan natin ng pagtaas ng dengue at lepto dahil una po, mataong lugar ho tayo at dinaanan nga tayo, tama po yung intro ninyo bago tayo nag-interview, no? Dinaanan tayo ng mga bagyo eh. Nakita natin si Kristine, si Leon. Ngayon, andyan si Marce, nasa norte siya, pero alam natin, sabi nga ng mga weather forecaster, yung mga hindi na habagat eh, yung mga <laughs> manaka-nakang pag-ulan, di ba, na sinasabi na mabubuhusan tayo ng tubig.
Leon. Huh.
At yan ang pinagsisimulan ng pag-iipunan ng tubig, nagkakaroon ng lamok, dadami ang kitikite, mamaya dengue ang lalabas. So, hindi ho tayo nagugulat sa pagtaas ng mga numerong ito. Yung leptospirosis, actually, sa totoo lang, mas kabado kami in the next few weeks dahil huwag nating kalimutan na merong 2 linggong palugit bago lumabas ang mga sintomas ng ating leptospirosis. Wala pa tayo sa kahinugan na yon.
Okay. So, doon ba sa mga kanina, yung binabanggit din na ho natin, ano, yung kasi 'di ba nagpadala rin ho kayo ng mga additional medical personnel, mga doktor, nurses doon po sa Bicol. Meron na ho ba silang mga naitatala ho diyan na mga cases? Kasi 2 weeks na po ang nakakalipas, di ho ba, ASEC Albert, sa after ng Typhoon Kristine?
Actually, Drew, ang mas kinakikitaan ng ating mga health emergency response teams, una sa lahat, sabihin ko, no, as of November 4, 3,000, mahigit 3,000, 3,076 ang mga natalang konsultasyon doon po sa mga lugar tulad ng Bicol Regional Hospital, doon sa Naga City General Hospital, sa Nabua Rural Health Unit, sa Kabikulan po to, tsaka sa Bato RHU.
Bicol.
Yung mga naitala po doon, ang karamihan ay 200, hindi naman karamihan, pero malaking bahagi, 276 out of 3,076 ay mga upper respiratory tract infections, mga ubo at sipon, 194 mga sugat at 158, alam niyo Drew kung ano, mga buntis. So ang sinasabi ko po, yes.
Ay.
So actually, ang mga concerns sa ngayon, dahil kulang pa nga Drew eh, 2 linggo eh, hindi pa yung lepto yung uso. Nauso lang po kasi napag-usapan sa isang press con. Pero from an epidemiologic perspective, sa mga lugar na apektado ng bagyo, ang ating mga binabantayan at ating sinasakluluhan ay mga ubot sipon, mga sakit sa mga sugat, yung mga buntis na nawalan ng check-up kasi syempre dati may mga follow-up yan eh.
Balat.
And nagkataon yung health center, binaha.
Opo.
So doon sila pupunta sa evacuation. Yun po yung mga binabantayan natin.
Hindi naman ho ba sila nakakahawa na, Asek?
Alin po, hawaan ng ubot sipon?
Hawa ng sakit. Sakit, o mga ubot sipon, ganon.
Okay. Yan po ang dahilan kung bakit ang ating DOH, kasama sa mga pinamimigay natin, ay mga face mask. Pag ang pinag-uusapan ay mga influenza-like illness, yung mga ubot sipon at yung mga trangkaso, ang paghugas ng kamay at ang pagsuot ng face mask ang siya pa rin pinakamabisang paraan para makaiwas. Plus, in addition to that, nagbibigay tayo ng mga sanitation, mga hygiene kits.
Opo.
May mga toothpaste, toothbrush, germicidal soap. Meron din tayong mga vitamin A, micronutrients, vitamin A, iron, folic acid, plus yung sa ating tubig. Kaya nga natutuwa kami na hindi kami nakakita so far ng pagtaas ng mga bilang ng pagpasintabi sa mga kumakain, no?
Opo.
Tatae, LBM, etc. Dahil yung mga closets, kasama yan sa mga pinaraang tubig ay ligtas na inumin.
Iyon. Sapat ho ba yung mga supply ho ng ganon? Asek, kasi meron, eto, si Marce, sapat ho ba yung supply ho natin ng mga ganyan pong gamot? Lalo po yung mga gamot sa lepto or sa iba pang mga uri ng sakit na kadalasan na kumakalat kapag ganito pong may bagyo, ganitong panahon.
Opo, sapat na sapat po ang mga supply, ang ating datos ho para patunayan na ito ay sapat, no? Pag tinignan natin sa suma total kung magkano ang worth, no, peso worth ng mga pinimigay natin na mga medical and public health commodities, yung mga chlorine tablets, sanitation commodities, pati yung mga sinabi ko po na yung mga ready to use therapeutic foods, saka yung micronutrients. Lumalabas po sa 4.3 million pesos ang naipimigay sa National Capital Region, sa Region 2, pati sa Cagayan, sa 4A Calabarzon, tsaka sa Kabikulan.
Opo.
Kabikulan yung pinakamalaki, 2.4 million. Yan po ay nakarating, pero alam natin na hindi pa tapos ang mga bagyo. Meron pang Marce na lumaragasa sa taas.
Totoo.
So, maliit yung amount pero marami hong napamigay at may paghuhugutan pa ho tayo kung kailangan mamigay ulit na ina-anticipate natin mangyayari in the next few days.
Wala bang mga gamot na nasayang or nasira? Kasi, di ba, Asec, kitang-kita mo naman, no, sa nalubog talaga doon sa may bandang Bicol. Wala bang mga ospital or mga clinic, mga naapektuhan, yung mga kanilang mga facility or mga equipments ay nadamay?
Sa pinaka-latest situation report po natin, Drew, ang ating mga health facilities, all operational, wala tayong nasara at wala rin ako nakikita sa datos na warehouse na apektado ng baha. Ito po yung mahalagang malaman ng ating mga tagapakinig tsaka tagapanood, no? Yung ating mga gamot, hindi po yan nakalagak sa ospital. Yan po ay nakalagak sa mga DOH warehouse dun sa ating mga regional offices. At yan po ay nakahiwalay sa ospital. Minsan, may mga warehouse na katabi ng ospital, may mga warehouse na malayo sa ospital. Pero wala tayong warehouse na naitala na nabaha. Yun ang magandang balita, kaya lahat po ng supplies natin intact.
Yun. Yun. Nga lang, ang naging problema pala ng ating mga kababayan, nahirapan sila na puntahan dahil nga nalubog sila. Kaya, so pahirapan yung pagbiyahe. Though nag-subside naman na ang baha, alang may mga mapuputik pa rin na mga lugar. Anong mga maipapayo ho ninyo, Asec, sa atin ho mga kababayan, lalo't hindi pa ho natatapos ang perwisyo, ito pong epekto na idinudulot po ng mga bagyo. Itong si Marce dyan sa may norte ay mamemerwisyo pa yan.
Opo. So magbibigay ako ng payo, Drew, no? Pero bago ko sabihin yon, yung solusyon ng DOH or ang ating tulong, no? Hindi naman total solution kasi tulong-tulong pati sa ibang ahensya at pati sa mga volunteer. Pero ang tulong ng DOH, yun pong ating mga emergency teams na pinadala.
Yan.
130 yung total na naipadala. Kasama doon yung 91 na ang iba sa kanila nag-land travel sa Bicol, yung iba in-airlift kasama yung ambulansya sumakay ng eroplano, no? Yung C-130, salamat sa ating Air Force, dinala sa Naga at sa Camarines.
Naga.
Yun po actually, yun yung mga pinanggalingan ng datos na nakuha nating konsultasyon.
Nakabalik na ang iba sa kanila sa kanilang mga tawag nating home base. Ano yung mga home base? Yung mga ospital tulad ng East Avenue, sa Jose Rodriguez, sa Valenzuela, sa Pampanga naman yung JB Lingad, yung Medical, yung Amang Rodriguez. Kaya ako binibigyan ng halimbawa, yung San Lorenzo Ruiz General Hospital, Eastern Visayas. Ito yung ating patunay sa ating mga kababayan na ang Department of Health sa utos ni Pangulong Marcos Jr. at ni Secretary Ted Herbosa, naka-standby ho tayo at hindi tayo nauubusan ng resources. Alam po namin na meron tayong bagyong Marce at kung kailangan magpadala doon on instructions of the President and the Secretary, magpapadala tayo ng tulong. Ngayon, anong payo? Tayo po ay makinig. Yun, napakahalaga, Drew, no, yung makikinig tayo sa ating local leaders, dun sa mga local government, sa barangay, sa mayor, kasi sila po yung nakakakita ng sitwasyon.
Yes.
Pag sinabi nila evacuate, evacuate na po. Bakit? Baka yung lugar ninyo, landslide prone. Ba, ang lupa, ang tubig, baka dumadaan sa inyo, baka sa mga lugar na may lahar, baka dadaan doon. Alam nila. At ang buhay ninyo ang nakataya po doon. Pag sinabing lumikas na, lumikas na. Number one. Number two, kapag sinabi ho na wag umiwas as much as possible sa baha, umiwas po. Pero alam namin na hindi maiwasan ng baha dahil pumaligid nga eh. Kung kaya, doon tayo sa mga lugar na hindi tayo nakalublob sa tubig. At tayo naman po ay re-rescuein ng ating mga kaakibat sa Coast Guard, sa mga volunteer, sa mga DSWD as soon as possible.
Aha. Asek, maganda rin siguro marahil, no, kung pwede lang, no, yung ating mga kababayan sa mga local communities doon sa mga malalayo ring lugar, dapat matuto rin ganitong sitwasyon. Of course, yung mga malalayo kasi talagang mahirap puntahan ng mga doctor to the barrios, yung mga ibang malalayo doon sa mga government hospital. Meron bang ganong programa ang DOH? Kasi importante itong ganitong first aid na ito, lalo pag ganitong sitwasyon, Asek.
Opo, tama po yun, Drew, no? And may mga ganyang programa ho tayo. For example, kakatapos ng mga, I think, 1 or 2 months ago, yung CPR, Cardiopulmonary Resuscitation Day. Yun naman po, medyo pang ano na yun, no? Pag yung mga tumigil ang puso. Pero naiisip ko kasi, Drew, practical tayo. Pag sa panahon ng ganitong sakuna na baha ang kaharap, etc., siguro yung mga lessons on drowning prevention para wag malunod, di ba?
Yan. Yan.
Paano lumangoy. Hindi lang DOH po yung nagbibigay niyan. Kaakibat niyan, of course, ang ating Department of Education, sila Secretary Angara, yung mga basics na tinuturo, no? And then yung kanina, pinag-uusapan natin yung ubo at sipon na kumakalat. Bagamat meron tayong mga gamot, nakakatulong rin kung alam natin yung mga halamang gamot na mabisa. For example, yung mga lagundi na naging tableta na nga rin eh, pero meron pa rin lagunding sariwa.
Oo.
yung mga sambong, yung mga iba pang accepted and generally known to be effective herbal medicines. Ang ating Philippine Institute for Traditional and Alternative Healthcare ay nariyan para gumabay sa ating mga regional offices na siya namang nagbibigay ng mga discussions kasama ang ating LGUs kung ano yung mga pwedeng gawing first aid.
Wow, alright. Naku, sige po, well said. Marami pong salamat, Asec Domingo. Hopefully ay makalayas na itong si Bagyong Marce para hindi na tayo Oo,
Oo nga po eh. Si Marce. Ay, nako. Pero sabi ng PAGASA, may mga darating pa, di ba? Pero yun ang climate change eh.
Yes, meron pa daw. Yes.
Ay, nako.
Sige, sige. Asec, maraming salamat. Magandang hapon sa inyo dyan sa DOH. Ingat po.
Salamat rin po at magandang hapon.
Ingat. More powers sa Department of Health, si Assistant Secretary Albert Domingo po yan ang tagapagsalita po ng DOH.